Nakikita niyo ba ang hawak ko, guys? 2 tasang maligamgam na tubig po yan. Yes po, 2 tasang maligamgam na tubig. At sa aking pagsasaliksik, ang pag-inom ng 2 tasang maligamgam na tubig tuwing umaga, yung wala pang laman ang ating tiyan, ay marami tayong binipisyo na makukuha. Una, nakakatulong sa mas maayos na pagtunaw ng pagkain, lalo na sa umaga kung saan kailangan ng katawan ang kickstart sa metabolism. Number 2, nakakatulong ito na mapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa mga ugat at napapabuti nito ang pagdaloy ng dugo sa buong katawan, kaya't nababawasan ang tensyon sa muscles at mas nakaka-relax. Nakakatulong din ito na maglabas ng toxin sa katawan sa pamamagitan ng pagpapawis at pag-ihi. Number 4, nakakatulong ito sa pagbabawas ng timbang dahil nakaka-stimulate ito ng metabolism, kaya mas mabilis ang fat burning.